Kasi grabe po, grabing mag-isip sa kapwa-tao. Sobra. Pagka meron silang nakitang sasa- magandang sasakyan ng kapatid, iniisip kagad nila, nag-aabuloy ba yan? Et cetera, et cetera. Ay naku, mapangit na lang pong ano, pakinggan. Si Sitaw po, puro chismis lang po, alam po ang gusto niyan at nga at nga mga Broccoli T V at Adele. Wala, hindi ko po kilala personal si Sitaw, hindi ko po kilala yung Broccoli T V at yung Adele. Uh, to be honest, nag ano, nag-send ng friend request sa akin si Kua Adele. Tama po ba? Kua? K U A space A D E L. Binlock ko po siya. Yun po. Yun po ang totoo. Bro, sana meron na po kayong gawang ibang bagong account para kapag nahack ang account mo, eh patuloy pa din po ang pag-live mo. Antayin nyo lang po pagka po nawala na po yung account ko, doon na lang po ako gagawa ng ibang account. Uh, uh, sa ngayon, meron pa po akong account. Uh, wag na po muna. Brad J R Badong, stay safe and strong po. More power sa'yo. I'm proud and I'm with you. Let us all be proud and let us all stand for the truth. Huwag po tayong tandaan po natin yung po tinuro ni Brother Eli. Dapat manindigan tayo sa totoo. Sabi niya, stand for the truth even if you are standing alone. Tandaan po natin, meron pong isang propeta, nagreklamo siya sa Diyos. Sabi niya, ako na lang mag-isa. Sabi ng Diyos sa kanya, hindi, nagkakamali ka. Nagtira pa ako ng pitong daang yatang ano, mga lalaki na hindi nagsiluhod kay Baal. Kaya yun, uh, mga kapatid, manindigan po tayo sa totoo, manindigan po tayo sa katwiran. Uh, hindi po pwede na ang leader ay hindi po pwedeng tanungin. Kasi utos po ng Diyos yung sa Biblia, mga tanong kayo sa mga saserdote tungkol sa mga bagay ng kautusan. Joseph Junior Lumbag, laban po yan kay kapatid na Eli po. Hindi ko po alam kung laban po siya or hindi. Uh, bahala na po sila. Sila naman po ang mananagot sa Diyos. Tama po, filter nyo po yung mga legit na kapatid talaga nagwe-weigh in. Hindi yung mga atheist, I N C, at mga kalaban na talaga ni Best House of Chicken. Alam niyo po, with all fairness, I cannot say na yung when, when we say I N C, Iglesia ni Cristo, masama na sila, no.
When we say uh, Muslim masama na, no. Alam niyo po, if you will go out of the country, mas lalawak po yung perspective ninyo when it comes to salvation. Marami pong taong mabubuti. Alam niyo po, uh, sa palagay niyo po ba yung ginagawa ngayon ng, ng pamunuan ng M C G I, eh, makadiyos pa po ba? Yung pong ginagawa nila sa akin ngayon is character assassination, which is a form of killing, worse than physical killing. Because physical killing, after you, you after, after you died, wala ka na mararamdaman pagka napatay ka nila physically. Pero yung character assassination, ano po yun? Uh, it will, it can cause many problem mentally, emotionally, and physically. Kaya yun po. Bro, kung sakali po ba na mayroong Jollibee dyan sa lugar mo, kakain ka na po ba ng chicken, Jollibee Chicken Joy? Uh, with all fairness po, kasi yung pong boss ko, uh, Muslim po siya, pero he's not practicing Muslim. During my first months here, sinabi ko sa kanya, huwag kang bibili ng halal kasi hindi kami makakakain ng halal. Bawal, bakit? Bakit? Sabi niya ganyan, dahil bawal po sa amin yung halal. Ha? Bakit bawal sa inyo ang halal? Sabi niya, kasi po, sabi ko, yung pong halal, uh, inoffer po yun sa ibang Diyos, sa Diyos nyo. Yung pong Diyos nyo, iba po sa Diyos po namin. Sabi ko, saan mo na nalaman yung information na yun?